Ito nga pala yung binili natin pala nung nakaraan, ano? Nakalimutan ko dun sa loob ng sasakyan natin. Yan. Eh, mag-grocery tayo ngayon, kasama natin si Mahal na Reyna. Tinanggal ko na't kasi baka mamaya pag nagka, nag-grocery na tayo, wala nang space dun sa likuran ng truck natin. Dito ko nilagay muna. Yan. Diyan muna siya. Ah. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ganun pa rin ang panahon natin ngayon. Napapansin niya, makulimlim. Ay, medyo lumalabas na yung kulay blue na asul na ano doon, no? Na, na langit, no? Mukhang nawa dito rin, no? Ayun, no? Kanina, ano yan, kulay itim yung langit natin, eh. O, ngayon, buti naman sana lumabas na si Haring Araw. Kasi sa totoo lang talaga mga kainis, ano, malamig ang panahon natin ngayon. Kaya magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasa man kayo ngayong araw na to. Ha! At syempre, kasama natin si Mahal na Reyna. Na naman talaga, Mahal na Reyna.
Shombe.
Ha?
Shombe, shombe.
Yun. <laughs> Oh, lamig.
At sa ulo ng lamig.
Masakit sa ulo yung lamig, no? Grabe. Ha.
Ano siya? Ito mo yung puno, frozen, oh.
Oh, yung mga puno, frozen yung mga puno natin ngayon, no? Tsaka hindi lang naman puno, pati mga ano.
Namumuti siya.
Oh, yung mga, yung sa harapan natin. Ha! Hindi ka ba nilalamig, ma? Dalawang mahangin dito. Yung lamig ng panahon at yung <laughs> katabi mo. Ha?
Kaya mo yung dalawa, oh.
Ah, nakasilip.
<laughs>
Oh, nakasilip yung dalawa nating aso, ano? <laughs> Bababay sa kanilang mga, mga parents for. Four parents yan. F U R. <laughs> Oh, tara, grocery muna tayo. Grocery muna tayo. Alam niyo naman, driver lang tayo ngayon eh. Taga-sunod, taga-bitbit, taga-drive, taga ano kung saan saan tayo pumunta. Depende sa pag-uutos ng ating mahal na reyna. Dahil siya ang boss ngayong araw na to. At tayo ay isang alipin, isang alila. <laughs> Pagka ganito yung panahon mga kainis, ano, pagka ganito yung panahon na wala si Haring Araw tapos malamig, masarap talaga kasama pagka ano, no, kasama mo si mahal na reyna, mga mahal na reyna ninyo, no. Talagang hindi malungkot ang araw natin, di ba ma? Masaya. Ano, ikaw malungkot ka pagkasama mo ako, pambihira ka talaga. Yan, kasi syempre mga kainis, kung napapansin niyo, yung panahon natin ganyan, ano. O ayan, makulimlim, uh, malamig, nako, especially nung contract worker nga tayo. Tapos mag-isa ka lang, nako po, Panginoon. Naglalakad ka sa daan, mag, ano ka, magkakape ka, mag-isa ka lang. Malungkot, grabe.
Pero at, pero at least ngayon, January, isa na lang.
Oo, isa na.
January, tapos tapos na.
Oo, ano January?
Ay, December, tapos January.
Hmm, wala pa nga December eh, pinapa-January mo na agad, pambihira naman, no.
Mabilis na ang Eh, gusto ko nga matapos ng winter.
Pero pagkatapos ng December, January, February yan, medyo okay na.
<laughs> Mabilis na, mabilis.
Pero tatlong buwan, yung tatlong buwan dito, akala natin mabilis lang, ano. Pero pag winter, napakatagal pa rin nun. Tatlong buwan kasi, tatlong buwan kang magsasuffer sa Dilubyo ng snow, nako, ng winter mga kainags, ano. Pero sa totoo talaga, yung tatlong buwan na yon, pag summer, sobrang bilis naman. Sobrang bilis naman. Pero pag winter, nako po, Panginoon, ramdam na ramdam mo bawat patak ng mga minuto, bawat oras na lumilipas.
Katatapos lang ng
Sobrang tagal pag winter ang oras natin. Pero okay lang yan, pasasan ba't makakaraos din tayo, sabi nga nila, di ba? Ang panahong malungkot.
ano na. Dapat nag-stop ka nga dyan. Hindi yan dire-diretso rin sila.
Oh, emergency.
Emergency. Nakasakay na rin ako dyan.
Oo. Si ano, si Mahal Arena nakasakay na dyan sa ambulansya eh. Nung nadisgrasya yung ating uh, bunsong prinsesa, sakay siya doon, kasama siya doon. Anong pakiramdam nung nakasakay sa ambulansya, ma?
Hindi ko alam, ang bilis eh.
<laughs> Mabilis talaga yun eh, emergency.
Ang bilis eh. Ang bilis ng ano, sabi ko.
<laughs> Sandali lang eh. No? Siyempre lahat ng mga dadaanan nun, pag emergency talagang tatabi, papadaanin talaga yung ambulansya. <sighs> Whew. Lamig. <laughs> Puro lamig eh, no? Yan, dito na tayo sa, ano, sa palengke natin mga kainags, ano. Walang masyadong tao ngayon kasi siguro nilalamig sila kaya hindi muna sila lumalabas. Kuha tayo ng ano para sa aso. Beef liver. Yan. Tsaka to, dalawa. Matutuwa na naman yung mga aso natin ito. Ano? Ano ma? Ha? Ano yung ulam natin? Gusto ko yung ano, gulay tsaka isda. Kaya gusto ko gulay at isdang papaluto natin kay Mahal na Reyna mamaya. Actually, meron na nakuha ang ano rito si Mahal na Reyna eh. Ampalaya yan. Ampalaya. Tapos sa isda, steam natin. Tapos sa sitaw, okra. Yan ang hinahanap natin gulay. Uh, ano tayo ngayon? Talagang dapat eh, strict tayo sa health natin mga kainags, ano? Health is wealth, sabi nga. Mga kinakain natin ay dapat eh mga masusustansya. Pag ang edad natin ay mga nasa, you know, alam nyo na. <laughs> Ayaw sabihin yung edad eh, no? <laughs> Yan, maghanap tayo dito ng mga healthy gulay. Gulay muna. Hayaan natin si Mahal na Reyna muna doon, maghanap siya ng mga bibili niya. Tapos tatawagan naman tayo nung pag marami na siyang nabili. To, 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 to. Talbos ng kamote. Yan. Kuha tayo. Sarap yan eh. Tapos yung Baguio beans. Gusto ko rin yung Baguio beans. Hanap tayo rito. Yan, to, kuha tayo ng ano. Dito meron nakitang okra rito eh. Kaya lang parang magulang na siya, no? Sa superstore na lang tayo maghanap. Ito na lang muna kunin natin dito. At least doon sa superstore makakapili tayo ng mga mga okrang sariwa. Yung bata, yung mura pa, mura.
So yan ay nilagay ni Mahal na Reyna. Bumili siyang tofu tsaka mussels. Yan. Meron daw siyang lutong gagawin. Tapos sa, ano yun? Ito pa pala eh. Tinapay. So maraming maraming salamat nga rin pala doon sa nag-comment na sabi doon pagka nagpatanggal tayo ng gallstone sa ano natin, sa ating uh, gallbladder. Yung buong gallbladder daw natin tatanggalin na yon. So tama nga yung sinabi ng doktor. Tatanggalin yung gallbladder para matanggal na. So <laughs> ganun pala, may mga nag-comment ng ganun eh. So hindi na tayo mangangamba na magkaroon ulit tayo ng gallstone kapag tinanggal yung apdo natin. Yung apdo sa loob ng katawan natin. Panahon natin ano? Malungkot, malungkot talaga. Ano ba? Malungkot ang panahon natin ngayon. Buti na lang katabi kita kaya masaya ako kahit malungkot ang panahon. Eh, ma, ikaw ba masaya ka rin pagka kasama mo ako ganito malungkot ang panahon? Ma? Tapos sa bala kong pumunta ng Marks ngayon kasi nung nakaraan nakalimutan natin pumunta ng Marks. Bibili lang ako ng gloves. Yung manipis lang na pang winter na gloves. Ayoko naman yung sobrang sobrang kapal na gloves na winter kasi minsan hindi mo mahawakan yung mga gusto mong hawakan. Yung ano lang, sakto lang pero okay sa winter. Kasi minsan ito, madulas tong steering wheel natin eh. Gusto ko sana maglagay ng cover ng steering wheel natin dito kaya lang, makapal naman. So naisip ko gloves na lang. Pwede natin magamit sa pagdadrive. Pwede natin magamit sa paglabas natin pag winter sa gloves. Yeah, so nakakita tayong okra mga kinis. Kailan parang parang luma. Parang kahapon pa yata to.
O, hanap tayo ng bago.
Ha?
Hanap tayo ng bago.
Hanap tayong bago. Ha?
Magulang.
Hanap tayong bago kasi parang luma. Parang last week pa yan eh. Tara tara, hanap tayo. Doon tayo sa ano sa kabila. Yan. Dito na tayo sa superstore mga kainags ano.
Ang mga
Ha? Oo.
prutas muna tayo.
Ah, sa prutas. Oh, dito na tayo sa prutas. Tingin tayo sa prutas. Gusto ni Mahal na rin na prutas eh. Ayan, mura ba yung mga prutas ma? O raspberries mga kainags, seven dollars oh. Yan yung pinipitik natin doon sa kapitbahay natin oh, yan oh. Raspberries. Mahal no? Pero sa kapitbahay natin libre lang. Libre dugas.
Maliliit. Kuha ka na lang ito.
Ha? Strawberry. Liit naman niya, magkano? six dollars isang, isang kilo. Ay, one pound. Kuha tayo lang. Kunin natin. Lapag mo lang dyan, sige.
Kay Glenn yung isa.
O, kuha isa. Yan, masarap yan eh. Healthy, healthy foods. Hanap tayo ng... Magaganda naman. Mukhang magaganda naman eh. Yan, kuha tayo dalawa. Isa kay Bunso, isa sa atin. Kaya meron tayong nakitang okra rito. Parang ganun din may. Ay, nakatapak pa ako ng okra oh. Ano ba yan?
Ito.
Nagkalat. Pero maghanap tayo ng ano, ng mura lang. Ayan, ito mga ganito yan. Malambot yan. Hindi matigas.
<laughs> Yan, kasi may mga okra na ano, pag naluto mo na, makunat na, matigas na. Yun ang, yun ang iniiwasan natin makuha. Ito, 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 malambot to pag na-steam natin yan, oh. Yan. To, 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 yan. Sarap yan eh. Nakakaganang kumain. Kaya pagka ganito yung ulam ko, talagang ginaganahan akong kumain mga kainags. Ano? Paparami kain ko eh, no? Yan. Tapos sa black rice. Kasi yung black rice, pag kumain ka lang ng konti nun, busog ka na rin. Parang ano, parang brown rice. Pero ngayon black rice na yung tinitira ko ngayon, hindi na brown rice. Siguro mga apat na kutsara lang. Busog na ako sa kanin ng black rice. Yan, okay na to. Yan. Okay na to, okay na. Kaya kaya doon sa mga katabi natin eh, no? Hindi nila napansin yung camera natin, nagsasalita tayo. Ay, si Mahal Arena, ayan, ayan. Ma, ano? Ano yan? Ah, ito, ito, ito. Maganda rito, maganda ito. Ah, cucumber. Cucumber. Sarap to. Talagyan natin sa ano, gagawin nating salad. Kuha tayo ng ano rito, black rice. Sa, ito ano ba to? Ito, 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 black rice to mga kainags. Ano? Ay, hindi, red rice to. Red pala yan. Nasaan yung black rice pa? Dito yata. Ayun, yun, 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 yun. Ito, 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 ito. Eight, ah, nine dollars siya mga kainags, ano. Ayan, ah. Ah, black. Ayan. Black rice. Glutinous. Yan. Yan ang kinakain ko ngayong kanin. Kasi sa Pilipinas, nung sa Pilipinas last year, umuwi tayo. Ah, hirap maghanap ng black rice doon sa amin sa San Jose Occidental Mindoro. Pati yung red rice, mahirap din, ano. Nakakita naman tayo ng red rice pero limitadong limitado. Hindi katulad dito, ang dami, ang dami dito sa superstore. Yung mga hindi natin nakikita dati sa Pilipinas na gusto natin bilhin, nakita natin dito. Yan, ito brown rice. Dati ito kinukuha ko. Kaya lang, hindi na yan, ano tayo, black rice. Pero parang gusto kong haluan din, ano? Black rice tsaka red rice kaya paghaluin ko kaya. Mukhang okay yan. Pero parang gusto ko na rin kumuha ng brown rice mga kainags. Ano? Maliit lang, maliit mga ano. Magkano ba to? seven dollars, no? Yan. Kuha na rin ako nito para dalawa. Paghaluin natin. Tapos kuha tayo ng apple juice mga kainags, ano? Tropicana. Magkano ba to? five dollars and fifty cents siguro to kasama na yung tax, no? Kuha tayong dalawa. Kasi ano, maganda raw to sa gall gallstone natin. Lagay natin dito. Yan. Kumuha na rin ako ng chicken. Tapos to, susubukan ko yung isda na to. Mukhang masarap to eh. Hindi ko pa natitikman to eh. Uh, Frozen Wild Pacific Whole Pollock. Wow. Ano oras na ma? Dilim na? Saan ba tayo nagpark? Ah, dito, dito, dito. Tara, dito muna tayo.
Grabe, siguro wala alas singko pa lang ng hapon mga ko. Wala pang alas singko ng hapon mga kainags, ano? Ano oras?
Four,
Yan. four twenty pa lang ng ano ng um, ng hapon, wala pang alas singko. Pero grabe, tingnan niyo na yung panahon natin, ano? Pag nakuha ni Mahal na Reyna yung kanyang H R B, gantong ganto. Yan o, Toyota H R B, ah, Honda H R B, ganyan ganyan, kulay itim din. Ganon ganon. Yan, bali ano pa sa last week pa yata ng January next year or first week ng February. Ha? O yan, ingat ka dyan, black ice yan ha. Ito madulas to mga kainags, ano? Dulas yan.
Dulas nga.
Pag natapakan mo yan. Yan, doon tayo sa ano, sa Marks. Tingin lang tayo ng ano, uh, gloves. Tapos si Mahal na Reyna, meron din bibilin.
Anong bibilin?
Sabi mo, may bibilin ka. Ah, titingin lang pala.
Titingin.
Titingin lang pala. Pero mamaya paglabas niya, may bit-bit-bit-bit na siya, nabili niya na. Ganun lang naman talaga eh, di ba?
Titingin lang.
<laughs> Sasabihin titingin lang, pero pag nandoon na, pag may nakita, sasabihin niya na nabudol daw siya. <laughs> Napabili siya, sisisihin pa yung pinagbilhan niyang tindahan. Meron ako nakita rito mga kainags, ano? Sweatshirt siya, Carhartt. Magkano presyo nito? one hundred dollars, no? Maganda kasi siya, wala siya nakasulat na Carhartt dito sa gilid. Usually, yung mga nakikita kong Carhartt katulad nito, may mga nakasulat na Carhartt dito. Yan, ayoko ng ganyang style. Ito nakita ko, gusto, may Carhartt lang dito, tsaka yan. Yan. Ito yung mga gusto ko. So bihirang-bihira yung mga ganito, kaya kukunin ko na to mga kainags, ano. Yan. So ngayon lang ako nakakabili ng mga ganitong mamahaling mga sweatshirt mga kainags, ano. Alam nyo naman, eh, yung accomplishment, eh, yung ano natin sa buhay natin, eh, medyo na, narat, ano na natin, na accomplish na natin mga kainags, ano. Yung mga dream natin, na-accomplish na natin, kaya it's time na. Tapos na yung ano, tapos na yung paghihirap natin sa <laughs> mga pag-abot ng pangarap natin dati. Nakuha na natin yung mga pangarap natin, mga simpleng pangarap lang sa buhay natin. Kaya ngayon, it's time na para maregaluhan ko yung sarili ko ng mga ganitong klaseng branded. Di baling mahal, diba? At least masaya naman tayo. Regalo natin sa sarili natin, sa mga accomplishment natin sa buhay natin. Yan, kuha ko nito. Yan mga kainags, ito, ito, mga ganitong gloves lang. Leather, yan o. Manipis lang pero leather siya. Ayos na ayos sa lamig. Tsaka kumakapit siya. Oh. Kumakapit siya mga hawakan mo. Yan, subukan ko to pero maghanap pa rin tayo dito. Marami rito eh. Pero sa ngayon parang ito yung type ko. Ito kaya, kulay orange, mas, mas madaling makita. Ay, hindi siya leather. Ito na lang leather. Pero mas mukhang okay ito mga kainags, ano? Pure leather talaga siya. Hindi katulad nito, may, may parang papasukan pa yung hangin dito, no? Insulation. Ayoko niyan, gusto ko ganito. Yung talagang kulob na kulob yung kamay natin. Magkano to? Tingnan natin presyo. Magkano presyo nito?
thirty-five dollars. Ayan, no? Baka may discount pa to. Tingnan natin. Marami pa rito eh. Pero ito na yung nagustuhan ko. Okay to. Sinukat ko na eh. Komportable yung kamay ko. Masyadong mahal to mga kainags, ano? Tingin-tingin muna ako sa Dollarama, baka merong ganyan. Or sa ano, sa Winners. Usually sa Winners may mga ganyan din, eh, leather din. Mga na siguro mga fifteen dollars lang, kalahati lang nun, ano. Ito na lang muna. Ito na lang bili natin. Yan mga kainags, oh. Ayos. Sinukat ko. Yun. Yun, oh. Tingnan nyo. Yun. <laughs> Pwede, ano? Ganda. Wow. So, regalo ko naman sa sarili ko kasi doon sa mga hindi nakakaalam, pag bumibili lang ako dati ng ganito mga sweatshirt, pinakamahal na siguro yung thirty-five dati, tapos naging fifty dollars. Pero gusto ko naman yung ganito, yung sikat na sikat, yung kilalang branded talaga. Para naman makaranas din tayo ng ganito mga kainags. Although nakabili na rin tayo ng isang ganito, pero gusto ko pa mag-collection ng ganito, yung mga branded na damit, para naman maranasan din natin. Siyempre nagkakaedad na tayo, di ba? O, di ba? Ganda, no? Gwapong-gwapo lalo. Yun. <laughs> May baka may tao doon. Sabihin ko sino kausap natin dito. Yan, ayos na. Nasukat na natin. By the way, shoutout nga pala sa ano, no? Elements Residences. Shoutout. Tsaka sa Spot Pinoy at tsaka sa Talentado. Yan. Sabi ni Mahal na Reyna, hindi raw siya bibili. Pero sabi niya, bayaran ko raw to. Ano? Hmm. <laughs> Ayaw niya raw bumili eh. Pero ito pinapabayaran niya sa akin. Bagay naman sa kanya to eh. Bagay sa ito ma, di ba? Naka naman talaga.
Akala ko naiwan mo.
Ano sa'yo mo?
Akala ko bibili ka ng gloves.
Hindi na? Yun sana ang bibili natin, gloves eh, no? Pero ito yung nabili natin. <laughs> Pero kung hindi natin nakita to or yung walang size na tayo nakita, yung gloves ang bibili natin.
Saan ka nag-park?
Ayun oh. Bakit? Kala mo doon na naman ako nagpark. Hmm. Yan. So marami pa naman tayong gloves na makikita mga kainags, ano. Doon tayo sa tingin tayo sa Winners. Usually sa Winners maraming mga ganyan eh. Mga gloves na mga leather, ha?
Hindi, pangit ako.
Ay, yung quality. O hindi naman mauubos yung mga gloves doon sa Marks eh. Ang importante ito kasi ito madaling maubos to yung mga ganitong style. Di ba mga kainags, ano? At least uh, ayos. Regalo naman natin sa sarili natin.
Magkano yan?
one hundred four kasama na yung tax. Yabang! <laughs> So bali ang oras natin ngayon mga kainags ay alas singko pa lang, no? Alas singko pa lang ng hapon. Pero yan ah, madilim na. Mukhang alas siyete na ng gabi talaga, no?
Yan na, oh. Grabe. Oh, si Mahal na Reyna, oh, tinan mo suot niya na yung ano niya, hindi niya ron daw siya bibili. Yan. <laughs> So uwi na muna tayo at magluluto pa si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Magluluto pa siya ng masarap na ulam natin mamaya, di ba? So ito na yung kinakain natin ngayon mga kainags, ano? At umiinom tayo ng apple juice. Yan, kumain kami ng pinamalengke natin kanina. Siyempre, may nakaabang andito. Asa si Kuya Sayon, ha? Nako, ayun, umiyak si Kuya Sayon. Hmm. Pinakain kasi natin ng masarap na pagkain, eh, ano? Ha? Sayon? Ay, Saya, ano?
Baka nanghihingi pa.
Ay, gusto pa nga manghingi, pero sandali lang, kumakain pa tayo, eh, no? Whew.
Sayon?
Ayan, si Mahal na Reyna kumakain ng kanyang avocado. Sarap niya. Tsaka chicken. Nabusog kami. Tapos ngayon, ang kakainin naman natin ngayon ay fruits mga kainags. Ano? Kumain tayo ng saging. Ito naman, fruits. Naku po, Panginoon.
Sayon!
Hmm. Si Sayon, nangangalabit si Sayon. No?
Kaya nga eh.
Kinakalabit si Mahal na Reyna. Kakalabitin yan. Sige, kalabitin mo. Sige na, kalabit, kalabit. <laughs>
Ano, iyan ko na to.
Go.